Mga kaagoy, hindi pa tapos ang birthday natin. Ngayong araw kasi, mga kaagoy, nagkatay kami ngayon ng isang kambing. Magluluto tayo ng papaitan, kaldereta at sinigang. Umaga pa nga lang, mga kaagoy, ginising na ako ng mama ko dahil ibibigay niya daw yung isang kambing na alaga niya. Pa-birthday gift niya sa akin, mga kaagoy. Kaya agad-agad kong tinawag ang aking tita para samahan ako kung saan namin nilagay. Ang sabi nga ng mama ko, mga tol, ayain ko daw yung mga tropa ko. Magiinom daw kami dahil ibibigay niya daw yung isang kambing. Gusto kasi makita ni mama ko yung mga tropa ko. Nung birthday ko nga, mga kaagoy, wala kahit isang pumunta. Dahil yung hinanda namin pagkain ay pinakain namin sa mga kabaranggayan ko. Bali kila Uncle Ricky pala namin pinapaalaga yung mga kambing namin. So ito na nga, kinuha niya na nga yung kambing. At mga ilang minuto, sad to say, ito na ang nangyari sa kanya. Chinap-chap doon, chinap-chap dito. Eh di anong tawag sa kanya? Chop-chop goat, agoy. Sa isang kambing, mga tol, tatlong putahe ang gagawin natin. Isa na dyan ang masarap na kaldereta na luto ng ate ko. At yung isa naman ay ako naman ang magluluto dahil marunong ako magluto ng papaitan. At bali yung mga paa at ulo, gagawin nating sinigang. Saktong-sakto, umuulan ngayon. Sobrang sarap humigop ng sabaw. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, tapos na nga yung ating pinakatay na kambing. Kaya agad-agad na nga ako umuwi ng bahay namin para maumpisa nang maluto tong ating gagawin. Ang una natin gagawin ay iluluto natin yung papaitan ng kambing. Hugasan lang ng maigi to. Panigurado mag-i-enjoy yung mga tropa ko. Ang sasarap kasi ng pulutan na gagawin natin ngayon. Tapos sasabayan mo pa ng masarap na Alfonso at for the yumminess, mga kaagoy. Pakukuluin ko lang to ng mga 30 minutes. Ang pinakamaganda kasing gagawin natin sa papaitan ng kambing, bagong katay siya, kaya hindi masyadong matigas. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, naging ganito na yung itsura ng ating pinakuluan. Hahati lang natin ito ng maliliit na piraso. Huwag naman pero masyadong maliliit. Yung katamtaman lang naman yung liit niya. Kung alam niyo yung papaitan na paghihiwa, ganun ang gagawin nyo. Sabi ko nga sa inyo, mga kaagoy, kapag bagong katay, sobrang lambot ng mga lamang loob niya. Hindi talaga kayo mahihirapan sa pagcha-chop. Isa rin ba kayong mahilig kumain ng papaitan? Lalong-lalo na kapag masarap yung pagkakatimpla. Kapag mahilig ka, mga kaagoy, paki-comment nga kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong vlog ko. At syempre, please like and share, baka maambunan ka ng blessings. Sinindi ko na nga, mga kaagoy, yung aking kalan at saka naglagay ng mantika. Bali pangatlong beses ko na tong niluto. Una pa natin gagawin ay maggigisa lang tayo ng sibuyas, bawang at luya para kahit papaano matanggal yung lansa. Dinamihan pala natin ng luya dito. Masarap kasi sa papaitan, mga kaagoy, ay maraming luya. After pala, saka mo na ilalagay yung ating mga nahiwang mga laman loob ng kambing. Dahan-dahan mo lang siyang ilalagay para hindi matapon. Bali mga alas 4 darating pala yung mga tropa ko. At tanghaling tapat ko niluluto tong pinapaitan natin. Tinimplahan ko na rin ng pampalasa tulad ng asin at maraming paminta. Pampadagdag lasa sa ating ilulutong papaitan. At saka mo na to haluin ng maigi. Bali pala dito, mga kaagoy, sa Pangasinan, malakas ang ulan. Dalawang bagyo ata ang parating ngayon. At yung bagyong Goring pa ay super typhoon. Kaya sinabi ko sa mga tropa ko, magdala na lang sila ng mga gamit nila dahil dito na lang sila matulog sa bahay. Para kapag lumakas yung ulan, diretso na dito. Hindi na sila uuwi. At ang maganda doon, mahaba-haba pa ang kwentuhan at bonding namin. Naglagay lang pala ako dito ng isang pitsil na tubig na wasa.
Pakukulo lang natin ng maigi tong ating pinapakulo ang papaitan. Tapos timplahan lang natin siya ng konting patis. Haluin natin para kumalat yung patis. Ganitong pulutan talaga, hindi ka talaga mapapatras. Mas lalo kapag masarap magluto yung magluluto. Bale, pagluluto pala natin dito, hindi masyadong mapait at mas lalong hindi matabang. At after nun, saka naman natin ilalagay yung papaitan ng kambing. Tatansyahan lang natin ng maigi ito para hindi sumobra. Lalasahan lang natin siya kung okay na yung papaitan niya. At kapag kulang yung papaitan niya, mga kaagoy, saka naman nadadagdagan. Ibuhos na lang lahat ng papaitan. Bale, kokonti pala yung papaitan ng kambing na kinatay namin. Pakuloy lang natin ulit ito ng mga 20 minutes para siguradong malambot talaga yung laman loob. Kapag wala kayong kalamansi, Datu Puti na lang ang ilalagay natin. Nakadepende na rin ang paglalagay ng suka. Saka haluin mo yan, tapos tapos na. Ganun lang kadali, mga kaagoy, gumawa ng papaitan. Inilagay ko muna siya sa lalagyanan ko dahil magluluto tayo kasi dito ng sinigang. After papaitan, sinigang naman ang ating iluluto. O tara na, mga kaagoy, umpisahan na ang tagay. Tara, makibanding kayo kasama mga tropa ko. Solid na solid yung pulutan natin, oh. Sige, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye, agoy!